<clears throat> Ayan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Robin Samonte. At ito po, direct to the point na po tayo, mga kaibigan. Para po sa kaalaman ng lahat, bukod po sa nagbebenta po ako ng mga airgun, eh, meron po akong parapol na airgun. Ito po yon. Ito. Ayan. Tactical hammer type. Yan. Made in Philippines, JBD. Mga kaibigan. Brand new. Ayan. Ito ay limited edition lang po. Bihira lang po sa isang taon na magkaroon ng ganito kasi matagal po gawin. Yan. Ngayon, mga kaibigan, itong tactical hammer type na to, eh, regulated at saka ang spec niya, 3,000 input, 1.8 output, then meron na siyang shroud, built-in na muzzle brake, siyempre may silencer. Tapos yung kanyang hand grip, solid na T6. Ang ganda rin ng kanyang receiver, talagang mataba. Okay? Then, yung kanyang barrel ay brass. Brass barrel with stainless sleeve. Tapos yung kanyang scope ay West Hunter FFP. Ayan, zero stop. Ganda nito. Kagandahan dito sa scope na to, mga kaibigan, eh, kahit naka-zero ka ng, halimbawa, 50, gamitin mo yung zoom, eh, hindi magbabago yung zero. Okay? Kapag tinanggal mo to, ayan, eh, talagang cute na cute siya. Ayan, cute na cute siya, liit lang niya, di ba? Para siyang tactical compact hammer type. Ngayon, mga kaibigan, kaya sinabi ko yung specs niya, para magkaroon kayo ng idea, ito po yung pinaparapol ko. Ayan. Kahit tanggalin po yung kanyang silencer, napakatahimik po, napakatahimik pa rin po kasi nga meron siyang muzzle brake. Okay, go na po tayo sa ating parapol. Ang parapol po natin, mga kaibigan, ito po yung pinakita ko. Ngayon, 50 slots lang po. Bawat slot ay 1,300 pesos. Paano po ba ang sistema ng ating parapol? Ganito po yan. 10 pick, 20 pick, 30 pick, 40 pick. Ano po ba ibig sabihin ng pick? Ibig sabihin, yung 10 pick, yung pang 10 bola na makukuha, 20 pick, pang 20 bola na makukuha, 30 pick, pang 30 na bola na makukuha, 40 pick, pang 40 bola na makukuha. Okay. May consolation po. Yun po yung mga yon. Yung, siyempre, 1 to 9 na bunot. Tapos, siyempre, pupunta na tayo sa pang 10 bunot. Consolation prize po na airsoft gun, all metal. Ayan. Adult po to. Hindi po to pambata. So, yung kasing mga dating sinauna na pambata, yun yung tinatawag na pellet gun na talagang plastic. Ito po kasi ay all metal. Pero ito po ay airsoft. Spring type nga lang. Isang kasa, isang putok, isang kasa, isang putok. Ito po yon. Yan. So, sa 10 pick, consolation prize po, ito. Tapos, 20 pick, consolation prize, ito pa rin po. So, dalawa na po ang consolation prize na ganito pong airsoft ang matatanggap. Ngayon, sa 30 pick naman po, sa 30 pick, pang 30 na mabubunot na bola, ito naman po, airsoft gun din po, all metal. Ayan po siya. Okay? Pang 30. Tapos, yung pang 40 na mabubunot na bola, ganito rin po. Okay. So, hindi na po lugi ang inyong pagsali kapag kayo ay nagkaroon ng consolation prize. Kasi ang presyo po nito ay 1.6 at 1.5. Okay? Tapos, ang per bola po natin dito sa ating raffle ay 1.3 lang po. Ngayon, yung iba, bakit 1.3? Mahal naman. Complete set po kasi yung ating PCP. Brand new pa. Okay? Kapag nanalo ka nito, ang mauuwi mo, itong unit na to, kasama ang PCP hand pump, at ibibigay ko na rin po ang nagamit ko ng binocular. Ayan. Paano po ba mapanalunan to? Ayan. Paano po ba mapanalunan to? So, di ba, nakabunot na tayo ng 10 pick, 20 pick, 30 pick, 40 pick. So, para mapanalunan po to, Yan. Yung huling bola na maiiwan sa tambiolo, siya po yung mananalo nitong brand new PCP. Okay? Ito po ang kasama niya, hand pump, mga kaibigan. Ito po. Ayan. Brand new din po, brand new. Siyempre, yung bibigay kong binocular, hindi po to brand new, nagamit ko na to. Kaya lang, ibibigay ko rin po sa nanalo para at least ma-enjoy nyo po. Okay? Mga kaibigan? Okay, balik natin yung silencer. Ngayon, ang kagandahan sa akin mga kaibigan, kapag nanalo kayo sa akin na itong pinaparapol ko, eh, lifetime assist po yan. Pag nagkaroon ng diferensya, nagkaroon ng singaw, lifetime assist po yan. Tuturuan ko po kayo paano ayusin ang inyong unit. Okay? Mga kaibigan? Ayan. Ganda yan. Di ba? Complete set. 1,300 pesos only. So, meron na po nagbayad. Ayan. Tapos, kung gusto niyo po sumali, pwede niyo po akong i-PM dito sa aking Facebook. Ayan. Yan po ang aking Facebook. Pag magbabayad po kayo, video call po muna para safe. Kasi baka may gumagaya na ako po yung nagpaparapol, nagpadala kayo, paktay na, scam na kayo. So, meron din po tayong group chat. Ayan. So, yung group chat po natin, eh, pag sinali ko po kayo doon, mamimili lang po kayo kung ano pong sasalihan nyo na raffle. Kasi bukod po rito sa 1-3, ayan, meron din po akong pinaparapol na worth 500 pesos. Bukas naman po yon i-upload ko. Ito po yon 1, 2, airgun lang, airgun only lang, pero dalawa. <laughs> So, dito po tayo nakapokus. 1,300 pesos per number or per slot. Kapag ang kinuha mong slot ay tatlo, ibig sabihin, tatlong 1-3, ibig sabihin 3,900. Pag dalawa, 2,600. Pag isa, 1,300. Ayan. Wala pong discount-discount dito kasi po, ang ganitong unit naman po is talagang mahal po. Talagang quality. Ito po kasi matagal po gawin. Minsan umabot ng 2 taon. <laughs> Isang taon at kalahati. Pero ito po ay quality. Ayan. Dinala ko na po ito sa Pampanga at tinest at quality naman po. Okay? Mga kaibigan, Kung gusto niyo po sumali, paalala ko lang po ulit, ang first slot po natin ay 1-3. Ayan. Ang total slot po natin ay 50 slot. Pwede po kayong sumali sa group chat natin, then reserve na po kayo ng inyong numero. Nasa sa inyo kung babayaran nyo na po o hindi. Basta kapag nireserve nyo po yung numero na yon, make sure na syempre kukunin nyo po. Ulitin ko po mga kaibigan, ang parapol po natin ay 1-3. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat po. Peace.